Defense team ni Pangulong Duterte ay naghahanda na sa ICC hearing. So naghahanda na yung defense team ni dating Pangulong Duterte, para nga dito sa September 23 kung saan ito yung paghaharap ng ni PRRD. I don't know kung kasama kayo dyan sa loob, dyan sa ICC, kasi alam ko pwede ka mag-apply dyan eh, para umattend ka dyan sa confirmation of charges hearing. Sabi ni Inday Sara, naghahanda na ang defense team sa confirmation of charges. Sabi niya nga, maaring naririnig nyo na at ang ilan sa inyo ay maaaring nagpaplanong pumunta sa The Hague September 23 para sa confirmation of charges. Tapos naghahanda na daw ang kanyang mga abogado. Kung titignan mo itong parating na September 23 ay nakakaano talaga to, nakaka-excite at syempre nakakakaba dahil dito natin malalaman kung ma-confirm ba ang ibinatong mga bintang kay Pangulong Duterte, syempre ng mga NPA, ng mga dilawan at ng mga kabangagan. So doon natin malalaman kung madidismiss ba. O I don't know kasi 'di ba nag-apply tayo ng yun yung si Kaufman ng temporary interim release, pero hanggang ngayon wala tayong balita dyan. Pero kung titignan mo ha, confirmation of charges. Kaya dapat inuulit-ulit natin talaga na ang punot dulo dito ay ang bangag na administrasyon. Si Liza Satanas, si Marcos Lacanilao, na kung saan ang pumirma doon sa Interpol para ipagkanulo ang Pangulong Duterte. So kung titignan mo ang salitang confirmation of charges sa September 23, meaning hindi pa talaga guilty ang Pangulong Duterte sa binabato sa kanyang mga kaso. Kaya nga, di ba, wala naman talagang warrant of arrest na inisyu ang ICC prior to that kidnapping. Meaning, talagang illegal din ang pagkakulong sa kanya. Imagine mo, dahil dito sa bangag administration na ito, dahil sa pagsabuatan ni Lisa ni Marcos Jr. na, gustong pagtakpan ito mga issue ng flood control na ito, na kung tutuusin, we'll go there later sa flood control, na yung mga sangkot dyan, eh dapat diretso na yan ng DOJ, inimbestigahan ng mga hinayupak na yan. So itong ginawa talaga kay Pangulong Duterte, effort talaga ito ng mga bangag. Kasi kung titignan mo, wala, kumbaga hindi convicted, hindi confirmed, hindi pa nga, wala pa eh. Wala pa talagang ano ang Pangulong Duterte, wala pang kumpirmasyon na siya talaga ay ginawa niya itong mga binibintang sa kanya ng ICC. Well, ang ICC kasi wala naman talagang alam yan. Ang nag-supply lahat yan ng mga kasinungalingan, itong mga dilawan, itong mga NPA, itong mga makakaliwa. Kaya ang Pangulong Duterte ngayon ay nahihirapan at nakakulong since March.